Ano ang iyong pangarap? Pangarap ko po ng Raccoon, Kuya ROLYN. Sana matupad mo ang aking pangarap. Kasi palagi kitang pinapanood sa Y T mo at F B. Kaya sana matupad ang pangarap ko. Salamat po, Kuya ROLYN. At dahil lagi mo akong pinapanood sa Y T at F B, tutuparin ko ang pangarap mo. Oh, so ito yung garden niya. Wow, ang laki naman ng burning bud niya. Paldo's Garden. Sana all paldo. Hello po, Kuya ROLYN. Ay, ito siya. Ano ang iyong pangarap? Pangarap ko po ng Raccoon, Kuya ROLYN. Pero ang laki ng mega dragonfly niya, oh. Paldo talaga. Ang laki din ng swan niya. Wait lang. Hulihin ko muna yung raccoon ko dito. Ay, ayun, tumatakas. Ayun, I think gusto niya ng rainbow raccoon. Pwede na to. Ito ba ang pangarap mo? Hindi ako makapaniwala. Maniwala ka na. Opo, Kuya ROLYN. So, beblessingan na natin ang pangarap niya.
Pangarap ka na lang ba o magiging katotohanan pa?
Natupad na ang iyong pangarap. Maraming salamat po, Kuya ROLYN. Walang anuman. Meron na naman tayong natupad na pangarap. Sino at kaninong pangarap naman kaya ang matutupad? Ikaw, ano ang iyong pangarap?